Magandang hapon po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at ito na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong October 19. Ayan po sa mga habol po ng taya na para sa mga Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National po mga kalaki ha. Ito po ang 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po itong i-rumble para pag nabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Umpisahan po natin sa, syempre, Mexico, 1286. Canada, 301, 30 3015. Ayan. Greece, 2819. Israel, 1277. Las Vegas, 4351. Saudi, 8296. Japan, 3479. Italy, 2205. Germany, 1866. Korea, 7492. Dubai, 3185. Malaysia, 1429. Taiwan, 7286. Thailand, 7725. Philippines, 3194. Ano to? Okay, dito na tayo sa Texas, 7288. China, 5139. Singapore, 7122. Hong Kong, 0915. At sa Sweden, 8267. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad lang ang numero. Panalo pa rin po tayo.